Ayan. Yun. Nice. Ayan guys, at nandito na naman tayo mga kabrader. Dito na naman sa ating paghahanap buhay. At aryang gabi na naman kami ni kabrader Brian. Ayan, at kaumpisa pa lang natin magbatak mga kabrad. Ayan. Ilang piraso pa lang ang ating huli. Ayan, may ilang piraso ng bagaong tsaka bisugo. Ayan oh, may bisugo. Oh, ilang pirasong kawil pa lang din naman nababatak natin. Kami na naman ni kabrader Brian. At nandito lang din sa malapit sa aryahan natin dito sa bayan. Nasugbu, Batangas pa rin. Ayan. Sana tulad ng aryang huling arya natin dito, maganda ang naging huli natin. Ipon uli ang ating pain mga kabrader. Ugal na naman tayo sa halagang 450 ang kilo nitong ating kitang. Eh, 2 kilo nga. So, pain pa lang 900 na. Kaya sana makahuli tayo ng maganda. Da?
Teka lang.
Oo, buya.
May pauli na ano. Hindi.
Eh, nararamdaman daw si kabrader Brian. Baka may malaki. Ayan, may mga ilang piraso ng bisugo mga kabrad. At nakakaisang buya ng ating nababatak. May bisugo. Bisugo nga ba? Oy, baga. Uy, bisugo ulit. Ano? Wala pa yung mga tropang bauko ah. Parang maganda yung panghuhuli natin ng bauko sa lugar na to. <clears throat>
May maya.
Uy, maya-maya daw. Ayan. Yun. Nice. Alright. So ito na guys, yung isda daw na malaki. Malaking bauko. Ayan. Alright. Ito, sigpaw ah.
Patay ka na naman.
Ah.
Tuloy-tuloy lang mga kabrad. Ayan ang isda natin. Nagpapaisa-isa ang ating bakuko. Ayun, may bisyo na. Small size.
Big size.
Meron? Ayun oh. Meron oh. Sigpawin mo yan, Brad. Medyo masarap-sarap yan. Suot na sa sigpaw namin.
Ba?
Ayan. Oh. <laughs>
Iyo.
Ay, laki niya eh. Parang di bibigat. Ayan na guys. Nagpapaisa-isa na itong ating malalaking bakuko.
Meron na ulit doon. Okay, mamaya na.
Pa. Tuloy-tuloy lang tayo mga kabrader. Uy, naglang namatay ang ating makina at nagpapaisa-isa ang pagkuha natin ng isda. Ito ni Brother Brian. Ayan, may namumuti na naman. Bakuko na naman. Alright. Iyon, oh. Parang ng baboy. Nakwak-kwak-kwak. Alright. Medyo malaki-laki na naman. Ayan. So, sa paisa-isa natin, medyo nakarami din tayo. Ayan. Palakpakan na sila. So guys, patapos na tayo. Ilang kawil na lang ang ating babatakin. At ayan, kita ba? Ayan ang ating ilaw, yung naindap-indap na yan, oh. Hindi yata maklaro. Lumabo ang ating cellphone. Ayan. So malamang nito eh, see you to our next vlog na lang uli ang ating mabibigkas dito sa ating paghahanap buhay na naman itong ating aryang gabi. So thanks God at kalma. At si Brother Dada naman ang lalaot mamayang madaling araw at si Erpat. Ayan. See you to our next vlog na lang mga kabrad.